Ang hotel na ito ay kilala para sa Takedao Hot Springs at matagal na itong binibisita sa Kansai, Japan. Isang babaeng nasa thirties ang edad at ang kanyang fifty-plus anyos na ina ay nag-file ng complaint laban sa hotel dahil nakalimutan daw ng hotel staff na ibaba ang bamboo blind sa public women's section, kaya kitang-kita daw ang dalawa na naliligong nakahubad. Nagpunta raw ang mga biktima sa hot springs alas tres ng hapon. Napansin na lang nila pagkatapos nilang maligo na ang blinds ay hindi nakaharang. Nagreklamo sila sa may-ari ng hotel at agad naman na humingi ng paumanhin ng hotel at nag-offer ng ten thousand yen na discount. Tumanggi ang mag-ina at sila'y umalis mula sa hotel. Kinalaunan raw ay nagkaroon ng sintomas ng depression, sakit ng tiyan at insomnia ang anak. Ayon sa mag-ina, nag-alala sila na baka may nakakuha ng litrato nila habang sila ay naliligo at naipost pa mga ito sa internet. Pero ayon sa hotel, ginawa na nila ang lahat ng pwede nilang gawin para mag-sorry sa mag-ina. Hindi rin daw sila makapaniwala na tatlong minutong naligo ang mag-ina at hindi man lang napansin na hindi pala sila natatakpan ng blinds. Ito ngayon ay china-challenge ng hotel sa korte. Ano sa tingin nyo? May kaso ba ang mga biktima? Kasalanan ba ito ng hotel? Mag-iwan ng opinion sa comments.